Tirada dol, walagi. Ito na ang The Robocop ng Davao de Oro ng team Ayan ng Kaikai Trading, Idol Rafi Baser. Ang babangga, giba. Tingnan po natin ang kanyang mga malakasang mga galawan, mga katirada dol. Enjoy for watching and thank you so much.
Masyado na akong malakas para sa mundo ng mga tao. Kailangan kong makapunta sa mundo ng mga halimaw. Wala na akong makakalaban dito.
No! And then, wow! Iraq bakante tuloy! Kaso malakas! Rebound, Baser! Balik sa kanilang bola! Ikkt! Baser! Shot clock down to